Na livestock lahi pod og requirements. So magsige lang kita og pangayo og mga hatag og intent, depende na dayon kay ang nag-meeting mi last week sa National Livestock sa DA, ingon sila nga, "Dok, daghan man og mga programs kay kung naa kibali standing program karon, mao nang mahatag diretso."
Lain. Depende sa pagtubag.
Pareha nilang multiplier farm. Na may existing nga chicken multiplier farm programs, naa poy duck, naa poy goat. So pag intent namo nga naa, automatic ni nga gi-grant ani pagpasar sa validation. Pero kung wala na standing program sa inyong gipangayo, ikuan pa daw na nila, i-budget pa na nila for next year.
Example, Dok, ko kuha na sila, Dok, naka-apply na sila sa DOLE, di ara sa NDA sa Dalwangan sila mo to apply.
Oh, naay satellite office nato diha. Kato naay taga NDA diri, katong natagbuan nato nga motor duha. Oh, mao to sila ni lakaw sa sila kay na sila i kuan i tambalan daw.
Oo.
So kung wala na yung further pangutana sa about sa project.
O na gisend na kung sino ka pag kuman ako training. Sa man dito.
So, ayun na kay well-informed bitaw ang grupo sa association kay
Ang itong gisend na. Di ba, Dok, pwede sa individual, Dok, di ba?
Oh, ang NDA, ang naka-unique sa NDA, mukita sila og individual.
pwede individual. Sa NDA, sa individual, ang mga requirements ana,
Oh, panday ha, kita kung NDA individual or association. Katong letter of intent, kung hatag na mo sa NDA, pag-ingon sa NDA nga, oy, i-validate na mo namo, kontakon to ang focal person. Adtoon din inyong area. Dili na diretso mo hatagan, i-evaluate pa mo sa staff sa NDA.
no,
Naapay higayon ana nga pila pa mo ka tuig kung communal, ipatubo sa ang inyong mga sagbot, i-equip sa mo, i-seminar sa mo, ayha moabot
makuanan
Pasar ba?
ang hayop.
ang
Wala na tong panahon sa una nga nangayo mo pagkasunod semana niabot ang hayop, nangamatay sunod bulan, dili na inana.
abot dayon.
So grabe ang proseso ron na closely monitored pero successful yun.
Oh.
So sa ila dire before ni gihatag ang mga baka, gitan-aw gid ni gi-validate na mo una nga plaster na naay mga pagkaon, so ayha din nangabot ang mga baka. So kaning mga bakahan ni pag-abot insured una sa NDA.
Sila magkuha ng barangay. Dapat magpudyo sila.
Ang ikaduha na dayon tuig sa tag-iya na dayon.
Magkumanan
Ha? Kung wala na yung pangutana, ang ako lang i-introduce ni nga layout sa farm. So ang naa dire mao ni ang gina-construct pa nato nga mura og dorm or bunker sa katong mga gapang eskwela or gapang training or gapang trabaho.
Diri na training. Diri.
So dito sa ilahang kilid naa dito ang tambakanan sa mga bahog tong katong bunker nato. Then kani dire makita ninyo dito sa likod naay kana mga makuryente man na siya.
Oh, gani. Ano ba kang kuryente na siya?
Tipid na siya para dili maglakaw-lakaw ang mga baka nato. So kinahanglan ang dili gid nga hayop nga labi nagbaka kinahanglan gid siya makalakaw.
Dili siya pareha nang nakatanggal lang, kinahanglan gyud siya makalakaw para dili mga daot ilang joint, mga hilis ilang joint, sige tindog sa semento, sige na mabikil na ilang tiil madugay. So need gyud na sila nga maka-exercise, sab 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 gamay pag panahon na paghipos pakaonon gyapon na sila dito. Then ang isa sa challenge sa dairy nato, kusog gyud kay na siya mukaon. Nganong kusog kay mukaon? Kay gagatas man na sila. So ang kasagara nato nga percent pila atong ibahog sa atong dairy, maintenance lang ng 30% sa iyahang timbang. So kung motimbang siya og mga 300, 30% sa iyahang timbang mao iyang dapat makonsumo sa isa ka adlaw.
Lahi. Lahi lugar siya sa patining na sir.
O so kuan pa na siya, lahi na siya sa patining, kuan na siya. Maintenance na siya sa iyang kaugalingon nga mabuhi lang iyang lawas. Kung maggatas na din siya, i-increase gyud nato ang iyahang consumption. Mao na kung ga intent mo ani ikuan mga 20 to kuan, 20 20 oh.
Ilang increase, sir? 20 to 30, mga 50% na lugar, sir. Ang niya.
Basta kana makonsumo na niya kay dili gyud productive ang inyuhang dairy nga baka kung gutom permi. So ang nakanindot karon kay oh di mohatag gatas or mohatag manggaling gamay kay unsaon niya paghatag nga iyang gikonsumo, igo-igo ra nga mabuhi iyang lawas.
Hindi mga tagatos.
So hatagan nato siya extra para ma-maintain niya ang needs iyang lawas, masuyop po da, mahatag po din dito para sa pagbuhat og gatas. Kaya ang gatas nato gaagi lang gid siya sa nutrisyon. Kung bati og nutrisyon, walay tambal or antibiotic nga makapadaghan sa gatas. Nutrisyon gyud ang kasagara nga epektibo gyud kaayo nga akong na bantayan. Nag-adto man mi sa dairy farm sa Miss All. Gwapo na kailang production dito, ang ilahang ginabahog kay mais gyud. Mais nga kanang 60 days.
Ano diri man?
Ilaha dayong i-chop, i-chop dayon i-imbak nila og 21 days. Mao na ang ato ang silage nga technology. So pag imbak sa 21 days, mao na nila ipakaon. Grabe ka produktibo, kaya nila mo produce og gatas nga 20 sa isa ka kolektahan.
20 liters. Sa mga kuha na, sir, sa mga breed na, sir.
Daghan ni siya na Holstein Jersey, na Holstein Friesian, gasagol-sagol na ni siya. So makita
Pila po, sir, ka milk ang ma-produce anang kuan per day?
karon mga mangutana ra ta sa atong mga milkeron kay gasaka man gud na siya.
Kung saan
Gasaka. Naman tay ang ato nga facility katong naay balay dito, naay tulda dito sila ga milker.
milking?
Pwede mo mangutana unya sa ilang production.
Oh, abi na ko, pwede mi mo tutoy dito. <laughs>
<laughs> Ay kanya, oh sakto na ito kay. Ge natun-an ra pod na ako dito sa ato pagbisita namo sa lahi nga dairy farm kay gawat lagi mi.
Ang gatas sa baka o gatas sa kanding lahi. Kasagara daw hinungdan magkalibanga, labi na tong mga lactose intolerance na tungod sa tambok sa gatas sa baka. Mao na kung magdairy mo pohon, medyo lapot yun na og sticky ang gatas sa baka kay daghan dagko ang iyahang fat molecules, dagko. So kung matong ato sa atong tinae, kalibanga din ana katong mga intolerant na, pero pag ang kanding daw gagmay na siya og fat molecules, mao na dili kay ta magkalibanga. Then mao na siya daw ang next to mother's milk, ang goat's milk. So makita niyo dire gipalayod na nila, naa dan electric fence siya. Kani pod ilang mga vicinity, ila pod ni sa farmer. So ang naka-unique sa ano sa ila, nagbuhi sila og tubo para i-supply sa needs sa ilang farm.
Pwede na matutoy og kanding, kanding lang baka. Manipa ka, manipa.
Naa pod sila gibuhi nga maagi tanom nga mais para ipakaon.
Mais sir, oh, nga budor ko na. Kaya na kayo.
Kuan ni siya kanang gituyo niya nila kay sa pagkaon man unta ni sa ilang mga baka, dili ni intended niya ibaligya sa kuan, sa more on silage kuan ra ni siya, wa na nila naapas no.
Sir, unsay kuan sir, unsay kanang maayo nga benepisyo sa katong 20 days nga kuan after sa Oo.
21 days sa silage. Didto ang pinaka nanggawas na ang mga nutrients ug minerals kay kinahanglan pa siya og fermentation, kay kung idiretso ra na nato siya i-chop then ipakaon.